Okay.
Sa pangangawil ko ng palos, ginagawa ko ano lang yan eh, periodic lang yan eh. Hindi araw-araw, hindi ang gabi-gabi. Ano lang yan, once every month. May isang linggo tayo na pwede makapanghuli ng palos. Sasagutin ko yung mga comment, yung mga comments ninyo, yung mga tanong ninyo, paano ko siya inuhuli, anong pamain, anong setup ko. Well, siguro setup lang naman ang papaliwanag ko ng husto dahil mahirap makita ito eh. Although, sige, papakita ko na sa inyo. Ito yon. Ayan, meron siyang mga dito sa likod. May mga, ayan, tawag nila dyan, stainless na ano yan. Parang tube na maliliit na pang-clip. So, bubuksan mo siya, makukuha mo siya. At yung iba, ito ang ginagamit. So, ipapasok nila rito. Yan. I-clip nila dyan. Ganyan ang gagawin nila. Tapos, i-crimp. Ipipress. Ganyan sila mag-set up. Base doon sa nabibili natin. Pero, wala akong tiwala dito. Para sa akin kasi, napakadaling maano nito, napakadaling matanggal. Kaya hindi ko siya ginagamit. Inaalis ko siya. At ang ginagawa ko, ito. Ito yung buhol na ginagawa ko. Simple lang. Ayan. Ibubuhol ko siya. Style 8. Ayan. So, pag naikot ko na siya, ayan. Wala pa siyang lock. So, ang gagawin ko, yung dulo, ilulusot ko siya dito. Naka-8 lang. Yan. Ganyan ang buhol. Ganyan lang ginagawa ko.
So, anong gagawin ko rito? So, extend, may ano siya, may protruding o kaya yung expose. Kasi pag di mo tinrim yan, sasabit yan sa nguso ng isda. Kaya ginagawa ko, tinatago ko yan. Sa paanong paraan? Yung dulo niyan, ilulusot ko ulit dun sa mata ng kawil, dun sa butas niya. Ilulusot ko siya doon. Yan. Hilahin natin ang nice. Yan. So, nailusot ko na siya. So, yan. Mahaba pa, puputulan natin. Trim natin ng kaunti. Super tibay nito. Napakatibay ito dahil 70 pounds ang capacity nito. Nasa inyo, may pwede 60, 70. Ang ginagamit ko talaga, 70 to 80 pounds. 70 hanggang 80 pounds. Ito, 70 pounds ito eh. Pero yung sa Bunga Falls, ginagamitan ko siya ng 80 pounds dahil grabe, mga monster doon. Ibig sabihin, ang pound kumpara sa kilos, eh sanay tayo sa kilos eh. Ang pounds kasi, ano yan eh, metric size of, metric type of measurement tayo, English tayo, nasanay tayo sa English eh. Kilos naman tayo. Kilogram. 70 pounds yan, i-divide mo lang sa 2 kasi 2.2 pounds 1 kilogram. So 70 pounds, magiging approximately 30 kilos ng palos, hindi kayang putulin ito. So 70 pounds, 30 kilos na palos. So ito na. Na-trim na natin. Ang gagawin ko dyan, ilalapat ko lang dyan at tatali. Kahit anong panali, sinulid, yung panahi, pwede, pero ako, may mga braided ako na ano, yung pang jigging ng mga fishing line, ginagamit ko. Tatali ko siya. Para ano, para neat tingnan. Kasi sasabit sa bunganga niya, hindi niya malulunok ng husto yan eh. Ganyan. Then, ibubuhol natin siya. Dalawa. Isa pa. Tatlo. Tinatatlo ko, perfect kasi yung tatlo eh. Yan. Yan. Ito, walang pamutol eh. Mahirap putulin kasi ito eh. Ang tibay nito.
Putulin nyo na lang ito. I-trim, putol. So, ayan ang magiging kawil ninyo. Yan. Tibay nito. Napakatibay. Ngayon dulo, swivel. Kung paano buhol ang ginawa natin dito sa baba, yan din ang gagawin natin dito sa taas. Yan. Pa-8 din. Yung 8 lang natin. Yan. Tapos yung dulo. Yan. Ganyan lang. O, pwede nyo putulin ito. Putulin natin yung ano, para neat din yan. Kasi wala yung long nose ko eh. Yan. Yan, ganyan kahaba yan. So kahit na anong gawing pulupot niya, ito, umiikot yan eh. Kahit ganun, anong gawing ikot niya, hindi siya makakawala.
Oo.
Matibay ito.
Makakawala dyan.
Ngayon, pagdating naman doon sa anong tinatali ko dito, pero ordinaryong tansi lang.
Malaki-laki ito.
Ang ginagamit ko dyan, around 70 pounds, minsan 80, 90 pounds, depende. At ito pa isa. Gaano kahaba ang nilalagay kong tali? Marami akong nababasa doon sa comment. Pag sumasabit yung kawil ko, sabi nila, mali naman kasi yung diskarte mo eh. Dapat hindi mo siya pinapasayad, dapat nakalutang. Well, diskarte ko kasi ganun eh. Sabi ko ang palos, sa ilalim lang yan.
Mo ay igat.
Sa bottom siya ng ilog.
Siguraduhin mo na yung kawil mo nakasabit sa ilalim.
Hindi siya lumulutang, bihirang-bihirang lumutang yan.
Kaya malalim ang pangangawilan ko, halimbawa mga 4 na dipa.
Kung ito yung tubig, andun siya sa ilalim, gumagapang yan sa ilalim.
4 na dipa.
Kabaliktaran sila ng palos, ng dalag. Ang dalag, although nasa baba yan, nanginginain sa surface yan. Active na hunter ang dalag. Kung ang ipapain mo, kung gusto mo mangawil para sa palos, ilulubog mo siya sa tubig, pasasayarin mo siya. Kasi kung nakalutang yan, kung ito yung surface ng tubig, ito yung ilalim, ito yung taas, at hinayaan mo lang andyan ang iyong kawil, bihirang-bihira makahuli ka ng palos. Di ba na lang kung ganyan kalalim ang tubig, kalahating di pa halimbawa, okay, walang problema. Pero ang pinagkakanaan ko, malalalim talaga.
Kawil number 3, ang lalim nito. Limang dipa. Pain natin yung gurami.
Lalim. Oh. Ano kalalim?
Approximately, ang pinakamalalim na pinagkanaan ko siguro 30 feet.
Okay. Ano?
Ganyan kalalalim. At kung gaano kalalim yon, ganun kahaba ang tansi. So, tinatalian ko siya rito, iarya ko hanggang makarating sa ilalim. Sinusugal ko na, kaya naglalagay ako ng mga heavy duty na kawil, heavy duty na cable, heavy duty na kansing, at heavy duty na tansi. Sugal na yon. Di baling sumabit, at least may chance ako na mahuli siya pagka kinagat niya. Compare, i-sususpend ko lang siya, ibibitin ko lang siya dun sa kawilan. Eh, tsamba, makahuli ka ng igat. Tsamba na yun. Ang mahuli mo, dalag. Eh kaya lang sa pamain ko na tilapia, ang tilapia kasi malaki, hindi niya kaya lunukin. Swerte yan na siguro, jumbo na dalag, pwede. Pero kung gusto mo makahuli ng palos, dadalhin mo siya sa ilalim. Iarya mo. Ngayon, doon sa pamain, marami nagsasabi, subukan mo ika, idol lang ano. Subukan mo yung bituka ng manok, subukan mo yung uok, o yung nakukuha doon sa pinaglagarian ng nyog, yung mga bulok na kahoy. Yung ganyan kalalaki, ganyan kalalaki. Subukan mo ika yung ano, yung palaka. Well, lahat naman yun effective. Pero ako, since nasanay na ako sa tilapia, nanonood kayo ng vlog ko, madalas nakakahuli talaga ako.
Majayjay, Laguna. Itong harvest natin, oh.
At pag
Isang 5 kilo, isang 3 kilo.
nakahuli ako, kung ano yung pamain na talagang kinakain ng palos, maano siya sa palos, attractive, hindi na ako nagpapalit. Kasi ang alam niyo kung bakit tilapia ang pinapain ko, number one, ang tilapia, pagka sinabitan mo siya, nasa ilalim siya, naglalaro-laro siya. Hindi siya kayang kainin ng talangka, hindi siya kayang kainin ng hipon dahil buhay siya.
Lalim, siguro mga 5 pa ito.
Lumalaban siya, lumalangoy. Whereas pag pinainan mo ng uok, pinainan mo ng bituka ng manok, pinainin mo ng palaka, ang palaka kasi patay agad eh. Bakit? Nilulubog ko kasi. Hindi kagaya ng iba, pag pinapain ng palaka, nakalutang, ito yung surface ng tubig, andyan siya. Ang kakagat niyan, karaniwan, dalag. Eh, since palos ang kinakawil ko, ilulubog ko talaga pag palaka. At pagka ang palaka nilubog mo, patay. Hindi siya makakahinga. Humihinga ang palaka. Pag namatay siya, kakainin siya ng talangka, kakainin siya ng hipon. Worst, pagka kinain siya, ang talangka kasi hindi basta-basta kumakain yan. Eh. Yung iba dinadala talaga sa lungga niya. Ipinapasok niya doon. Eh, ano pa nga aabutan ng palos? Pagka pinasok na ng talangka doon sa kanyang lungga, eh, siyempre malaki yung palos. Eh, yung lungga ng talangka, maliit. Ipapasok niya pamain, wala ka nang aabutan. Ganon din sa hipon, minsan kakagat ang palos, madaling araw, maabutan niya, butot balat na lang. O kaya, tinik, yun na lang aabutan niya. Pero kung pamain mo tilapia, buhay, lumalaban, Maabutan siya ng palos. Kaya makikita nyo ang nahuhuli ko, karaniwan malalaki. 3 kilos and above. Nag-average ako ng 3 to 5, 3 to 6 kilos ang huli ko sa palos. Kada hunting ko. Kada hunting. Bakit? Yun kasi ang pinaka-effective na pamain. Yung lumalaban. At ang tilapia, alam nyo, ang palos, number 1, ang pinakamatinding sensor niya, pang-amoy. Matinding umamoy ang palos. At ang palos, meron siyang comfort zone na tinatawag. Ang comfort zone ng palos, base sa experience ko, around 50 meters ang radius. Kung dito siya nakatira, magbilang ka ng 50 metros, hanggang dyan, ginagala niya pag malaki ang tubig, malaking ilog, gumagala siya. Yan ang kainan niya. Umiikot siya. At ang palos, ito ha, base sa experience ko, isang beses lang yan kumakain sa loob ng isang buwan. Pag nakakain yan, pinupuno niya ang sikmura niya, hibernate na yan. Susunod na labas niyan, sa isang buwan na ulit. At eto, ang timing, kailan ako nangangawil. Kaya nagkakaroon ako ng igat hunting season every month. Monthly lang ako nangangawil. Sa loob na isang buwan, inaabangan ko yung panahon kung kailan sila lumalabas. Isang beses lang sila lumalabas para mangain. Pag marami sila, pa isa-isa. Ang unang lalabas sa unang gabi, yung alpha ng palos, o ibig sabihin yung pinakahari. Kung makikita ninyo, pag may nahuli kayong palos, may kagat sa tiyan, may kagat sa buntot, sa likod. Nag-aaway kasi sila. Kahit sila, nagbabangayan yan eh. Pag may lungga, kursonada nung isa, mag-aaway sila. Tatakas yung isa, titira yung isa, yung mas malaki. At ang unang lumalabas sa unang gabi, yung pinakamalaking palos, yung alpha na palos. Susunod na gabi, ang ikot niya, yung susunod na hanggang sa dumating yung maliit. Kaya kung gusto nyo makahuli ng malalaki, timingan nyo yung pinakaunang gabi. Kailan yon? Eto, base sa experience ko rin, gumagamit ako ng kalendaryo ng matatanda. Alam nyo kalendaryo ng matatanda, yung merong buwan, malaki. Kahit sa malayo makikita ninyo. May new moon, may full moon, may last quarter. Ayun, may nakalagay doon. At sa panahon ngayong Agosto, o sa mga dating mga panahon, new moon. Abangan nyo yan. Yung new moon, pagka nakita nyo sa kalendaryo yung new moon, halimbawa, sa panahon natin, August 16 yan eh. 2 days bago mag new moon o 3 days bago mag new moon, magsimula ka na hanggang 3 days after ng new moon. 2 to 3 days. Minsan nga umaabot ng 1 week yan eh. Basta timingan ninyo. At kung wala naman kayong kalendaryo, wala kayong kagaya ng kalendaryo para sa matatanda, gumising kayo ng madaling araw. Tingnan ninyo yung buwan. Sisikat kasi ang buwan sa silangan pa rin. Kung saan sumisikat ang araw, doon din siya sumisikat. Pareho lang yan. At pag sumikat siya ng alas 5 ng madaling araw, ibig sabihin yan, hanggang hapon, Makikita, hindi niyo siya makikita kasi mas maliwanag dahil siya ng sikat ng araw eh. Andyan siya. Pagdating ng gabi, madilim. So sa kinagabihan niyan, pag sumikat siya ng alas 5 ng madaling araw, kinagabihan simulan mo na. Maghunting ka na. Meron kang 1 week. Gabi-gabi yun, tuloy-tuloyin mo na. Makakahuli ka. Yun yung aking style. Ngayon, so paano naman ako namimili ng spot? Ano yung mga spot na pinagkakanaan ko? Well, sa kada biyahe ko, tumitingin ako ng mga lugar, tinitingnan ko siya. May mga hunter instinct tayo na tinatawag. Isang tingin mo lang, alam mo, may nakatira doon. Alam mo, may nakatira doon. Alam mo, ang ganda ng lungga na yon. Napakalakas ng kutob ko doon. Napakalakas. At kaya ko sinishare ito. Ang dami kasi nagtatanong eh. Well, kahit hindi nagtatanong, ipapakita ko na rin sa inyo. Ginagawa natin to kasi bahagi ng advocacy natin. Ako, yung nalalaman ko sa pangangawil, gusto ko matutunan nyo rin. Kung nakakahuli ako, gusto ko makahuli din kayo. Kaya tinuturo ko sa inyo lahat eh. Lahat ng nalalaman ko, lahat ng secret. Actually, hindi na secret yun kasi gusto ko matuto ang lahat. At gusto ko lahat, pag nangangawil tayo, patas tayo. Kasi ang environment na ginagalawan natin, yung nature, yung kalikasan, isa lang yan. Huwag tayong makasarili. Kasi pag makasarili ka, gusto mo ikaw lang makinabang, lalasunin mo. Gagamit ka ng tuba, gagamit ka ng sodium, gagamit ka ng lason. And so on, lahat ng mga illegal, gagawin mo para lang may mahuli ka. Tapos ipagmamalaki mo, nakahuli ka. Well, hindi yun ang totoong ano, hindi yun ang totoong panghahunting. Ang totoong panghahunting, ever since, nasa history yan. Hindi pa tayo buhay. Mga ninuno natin, yan ang ginagawa nila. Nakakahuli sila sa natural na paraan. At ang ibig sabihin, gumawa tayo, mangawil tayo, enjoy natin yung ating diversion, enjoy natin yung ating weekend, mangawil tayo ng patas. At napakasarap ng pakiramdam. Very rewarding pagka nakahuli ka. At siguro hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. At least sana may natutunan kayo doon sa mga <laughs> senior ko. At yon, siguro ikalawang ano na ito, pero maraming maraming salamat sa panonood ninyo. At continue on sending those comments, mga suggestions ninyo. Binabasa ko naman yun lahat talaga. Kaya lang hindi lahat nasasagot ko dahil ang dami eh. Dati nung subscriber ko, ano lang, 2,000, 3,000, 10,000 nasasagot ko lahat. Pero ngayon, ang bilis, nasa 30,000 na eh. Maraming maraming salamat sa Diyos at ikalawa sa inyo, sa mga tumangkilik, sa lahat ng tuloy-tuloy na o patuloy na Na-enjoy. <laughs> Natutuwa din sila doon sa mga vlog ko. Salamat. At sana huwag kayong magsasawa at makakaasa kayo. Every month, meron tayong spot, meron tayong lugar na pupuntahan. Sa lahat ng gusto makipag-collab, gusto maka-experience ng ginagawa ko, isasama ko kayo. Kung ano nakikita niyo sa akin, wala akong tinatago, yun din ang makikita ninyo. At gusto ko mapasaya ang lahat. Gusto kong pasayahin ang mga mahilig sa ganitong larangan ng libangan. Gusto ko mapasaya kayo. At sa lahat ng gusto makipag-collab, well, open ang aking Facebook, open ang aking YouTube. Sabi lang kayo, isasama ko kayo. At gusto ko iparamdam sa inyo, napakasarap ng ganitong libangan. So maraming maraming salamat sa Diyos. Hanggang dito na lang, and God bless.